Nanginginig si Li Wuji sa sobrang lamig at walang tigil ang pagpatak ng kanyang mga luha. Ngunit wala pa ring balak tumigil si Xi Tianyi, lalo pa nitong sinasagad ang panunuya. Alam mo ba, tatlong araw at tatlong gabi ko siyang pinagsawaan hanggang sa wala na siyang lakas. Sinipsip ko ang kanyang lakas, at sa sobrang taranta ay hindi na niya alam kung sino siya. Nawalan na ako ng gana, kaya't pinugutan ko na lang siya ng ulo. Binigyan ko siya ng magaan na kamatayan, napakabuti ko na sa kanya, hindi ka ba magpapasalamat sa akin? Haha! Tumawa ito ng malakas na parabang nagkukwento ng isang nakakatawang bagay, ngunit ang tunog na iyon ay umalingawngaw sa bulwagan na nagdulot ng panginginig sa lahat. Tila gumuho si Li Wuji, tuluyan ng nabaliw. Nanginginig siya na parabang ang galit sa kanyang puso ay sumiklab na hindi na mapigilan. Umiyak siya at sumigaw ng may matinding sakit at pagkamuhi. Hayop ka! Dapat kang tadtarin ng libo-libong beses. Hindi ka karapat-dapat mabuhay. Papatayin kita. Papatayin kita. Balisa siyang nagpupumiglas kahit dumadami ang dugong umaagos, kahit halos paralisado na ang kanyang katawan, hindi pa rin siya tumitigil sa pagtatangkang sugurin at kagatin si Xi Tianyi. Bahagyang kumunot ang noo ng matandang ancestor ng pamilya Xi, at naggitngit ang kanyang kalooban. Ile! Yang demonic blade na si Li Wuji, isa kang demonic cultivator, kaya manahimik ka na lang. Sa bahay pa namin ikaw nagtatalak. Pagkasabi nito, pinakawala ng matandang ancestor ng pamilya Xi ang isang daliri patungo kay Li Wuji. Muling nanigas si Li Wuji at napaluhod, sa sobrang sakit ay nagpalit ng direksyon ang dugo sa kanyang katawan, at sumuka siya ng dugo kasama ang mga lamang loob. Pagkatapos, tumayo ang kasalukuyang pinuno ng pamilya Xi, at nagwika ng may matinding pagkaseryoso na parang nagtatalumpati sa pagbubukas. Sinasabi ko sa iyo, ang kapatid mong babae ay pinili ng aking anak bilang isang living crucible, isa iyong biyaya. Ituring mo na lang na nalinis siya sa kanyang buhay. Ang mamatay ay karapat-dapat. Li Wuji, may mukha ka pa bang maghasik ng gulo sa aming Xi family's kilin? Hindi makatwiran, nagrerebelde, dapat puksain. Pagkarinig nito, umapoy si Li Wuji mula sa kanyang atay hanggang sa tuktok ng kanyang ulo. Tumayo siya, ngunit wala siyang sapat na lakas. Kaya nagawa niya lang magbitiw ng ilang mura. Sino sa inyo ang may sabi na magiging living crucible ng Xi Tianyi ang kapatid ko? Mga hayop kayo, nagmula sa kulungan at napunta sa kalsada. Pagkasabi nito, sumigaw si Xi Tianyi na parang nakuryente. Tumahimik ka!
Nangahas kang laitin ang aking ama. Ang mamatay ng iyong kapatid ay isang walang hanggang karangalan. At ikaw, isang demonic cultivator na gustong patayin at gilitan ng lig ng buong mundo, nangahas ka pang magsalita. Pagkatapos ay nagbigay siya ng isang nagpapahiwatig na sulyap sa kanyang mga tauhan. Agad na gumalaw ang kanyang mga tauhan. Dapat kang magpasalamat na pinili ng ating young master ang iyong kapatid na babae, at kahit patay na siya ay may pakinabang pa rin tayo. Masaya ka pa rin dapat. Kinuha ng young master ang kanyang kamay, hindi pa ba malinaw kung sino ang mas nakalamang? Isa kang hamak, demonic cultivator, ano ang karapatan mong magsalita dito? Si Li Wuji ay nakahiga sa lupa, ang kanyang mga kamay ay nangangatog at ang kanyang bibig ay bumubula ng dugo at kalungkutan. Napakahina ko. Nakikita ito, may ilan ding walang magawa na tumalon at pinuna si Li Wuji. Walang pakialam ang universo. Ang mundo ng paglilinang ay malupit. Kung hindi ka malakas, huwag kang magreklamo dahil pagkatapos mong magreklamo ay walang magpupunas ng iyong luha. Si Ye Junlin ay nakatayo roon ng tahimik, ngunit may bahagyang kiliti sa kanyang puso. Ang isang tao ay nagtataglay ng puot at walang utak. Ang isa naman ay pumatay at ginawang living crucible ang isang tao para sa kanyang paglilinang, ngunit tinatawag pa ring Xingdo Shows, nangangahulugang Young Master ng Xingdo. Ang Xingdo ay nangangahulugang Justice Path o Orthodox Path. Sino ang gumawa ng katwirang ito? Sa sandaling ito, tumunog ang sistema at nagdagdag ng ilang mga anunsyo. Binabati kita. Na-activate ang misyon, pumili ng kapalaran, buksan ang takip ng Living Crucible. Pagpipilian isa, protektahan si Li Wuji, kunin siya bilang iyong disipulo. Kasama ang package, ibibigay ng lolo ng personalidad na Sixi Family Ancestor ang kanyang sarili upang durugin si Xi Chenyi, at magpapasalamat pa sa master para sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong magsanay. Kasama rin ang isang sagradong martial arts na lililok sa mundo, Holy Fighting Fist. Pagpipilian dalawa, manahimik at huwag makialam. Makakatanggap ng isang consolation prize na isa zero lower grade spirit stones. Madali silang dalhin at maaaring gamitin para patatagin ang isang mesa o ibato sa mga manok. Halos mahulog si Ye Junlin pagkarinig sa anunsyo ng sistema. Anong kalokohan ito? Hindi ako nagagalit dahil sa misyon. Ngunit nagagalit ako dahil napaka-sarcastic ng misyon na ito. Sino ang sumulat ng walang kwentang script na ito? Sampung lower grade spirit stones, talagang tinatawag mo iyon na gantimpala. Baka isumpa pa ako ng pulubi kung ibato ko iyon sa kanya. Kung pipiliin ko ang opsyon dalawa, susumpa ako na kakain na lang ako ng dumi sa hinaharap.
Ang pagpili sa opsyon dalawa ay makatwiran din protektahan ang mga inaapi, suportahan ang nabigong demonic cultivator, maging isang magandang halimbawa bilang master. Ngunit ang bahaging iyon tungkol sa pagpatay ng matandang ancestor ng pamilya Xi sa kanyang sariling apo at pagpapasalamat sa akin, ano yon? Hindi na nagdalawang isip pa si Ye Junlin at agad na pinili ang opsyon isa. Sa sandaling ito, iniunat ni Xi Tianyi ang kanyang kamay at kinuha ang espada mula sa katabing bantay, nagpakita ng isang napakalupit na ngiti. Tapos na ang palabas para sa'yo, Li Wuji. Huwag mong hamunin ang bato gamit ang itlog. Ang resulta ay itlog na pinirito, gunggong. Pagkasabi nito, tinakpan ng nakamamatay na aura ang kanyang mukha, ang kanyang mga mata ay naglalabas ng apoy, at hinampas niya ang espada pababa. Nang malapit nang tumama ang espada, biglang sumulpot ang isang anino ng itim na baluti na parang isang Diyos sa harap niya, at malumanay na iniunat ang kanyang kamay at pumitik. King! Nabasag ang espada na parang isang piraso ng kendi na binasag sa isang mesa. Nagulat si Xi Tianyi at umatras ng tatlong hakbang na parabang na kuryente. Ikaw! Anong gusto mong gawin? Nanigas ang lahat. May isang nanginginig na nagsalita. Si Ye Junlin ang gumawa. Pinoprotektahan ng Xuan Xian Sexy Demonic Blade Li Wuji. Talaga? Pero demonic cultivator siya. Tanong ng isang taong bobo sa paraang kapuri-puri. Anong mahalaga kung demonic cultivator siya? Ang mahalaga ay nakatayo tayo sa lupa ng pamilya Xi, at sinasaktan niya ang mukha ng pamilya Xi sa harap ng lahat. Ang kasalukuyang pinuno ng pamilya Xi ay namutla at naghigpit ang kanyang mukha na parang isang bowstring. Daoist Ye, gusto mo bang gumawa ng gulo hanggang sa dulo? Nilulutas ng aking Tianyi ang isang demonic cultivator, ngunit gusto mong makialam at hadlangan ang katuwiran. Ngumisi si Ye Junlin at ibinaliwala ang kanyang kamay na para bang nagtataboy ng isang langaw. Hindi seryoso. Nararamdaman ko lang na masaya at gusto ko siyang kunin bilang aking disipulo. Sino mang sumubok na hawakan siya ay nangangahulugan na gusto akong hawakan. Gusto niyo bang subukan? Ang mga salita ay malumanay, ngunit tumagos sa puso na parang paminta, na nagdulot ng pagkawala ng lahat ng dugo sa mukha ng buong pamilya Xi, na para bang isang pugad ng langgam na sinira. May ilan pa na hinukay ang kanilang mga tainga para tingnan kung tama ang kanilang narinig. Gusto niyang kunin si Li Wuji bilang isang disipulo.
Nababaliw na ba siya? Nangangahas siyang tanggapin ang isang demonic cultivator bilang kanyang disipulo. Ang lakas ng loob ng lolo na ito ay hindi na malaki pa, ngunit kasing laki ng Dragon Vein. Si Li Wuji naman ay nakahiga na tulala, ang kanyang mga mata ay mas malaki kaysa dati, tatlong bahagi ang tumitingin sa anino na humaharang sa harap niya, ang kanyang bibig ay nakabukas at ang kanyang mga mata ay nakamangha. Aye. Senior, gusto mo ba talaga akong tanggapin? Sa sandaling ang kapaligiran sa paligid ay malungkot, sa wakas ay binuksan ng matandang ancestor ng pamilya Xi ang kanyang bibig. Ye Junlin, sigurado ka ba? Hindi pa huli para tingnan ang mga kahihinatnan sa diksyonaryo. Umalis ka na at ituturing ko na wala akong nakita. Kung magpapatuloy ka, walang magagawa kundi humingi ng paumanhin. Habang sinasabi niya iyon, ang presyon ng hangin ay nabawasan ng kalahati, at agad na binuksan ng mga nakapaligid na cultivator ang kanilang mode ng panginginig, na hindi makatayo ng matatag at hindi nangangahas na huminga ng malakas. Tila mas nataranta si Li Wuji, namutla ang kanyang mukha at naghirap na umungol. Senior, huwag! Umalis ka na! Ang kabutihan mo ngayon ay babayaran ko sa susunod na buhay kahit maging kalabaw ako na humihila ng kariton. Kung mananatili ka dito, mamamatay tayong lahat. Huwag kang magbiro. Si Hong Tianye, na nakatayo sa isang sulok na may mukhang kasing ganda ng isang larawan, ay napilipit din sa pagkabigla. Ano ang problema? May sakit na naman ba ang yan na ito? Gusto ba niyang magsolo kay Huko Immortal? Wala ba siyang utak na haharapin ang kapahamakan dahil sa isang demonic cultivator na hindi niya kilala? Kung makaligtas ako rito, papalitan ko ang apelyido ko. Habang naguguluhan, biglang bumaling si Ye Junlin para tumingin sa kanya, ang kanyang mga mata ay kalmado, ngunit puno ng panunuya. Xiao Hong, bakit ka nakatayo roon na parang tanga? Halika at tumayo sa tabi ng iyong master, protektahan ang iyong junior kapatid. Pagkarinig nito, napasigaw si Hong Tianye sa kanyang puso na parang sinasakal ang kanyang kaluluwa. Paterno, nagpabaya ka sa Aling Nerbio, nilalapitan mo pa ako. Kung gusto mong mamatay, mamatay ka ng mag-isa. Huwag mo akong isama. Ngunit sa panlabas, kailangan pa rin niyang ipinta ang isang walang ekspresyong mukha at humakbang ng may hirap. Opo, Master. Hindi na nakayanan pa ng matandang ancestor ng pamilya Xi at sumigaw na nagdulot ng panginginig ng lupa at mga lumulutang na isla sa kalangitan.
Akala ba ng mag-amang ito na ang pamilya Xi namin ay isang basahan? Nang bumagsak ang sigaw, sumabog ang kulog, at ang lahat ng nabubuhay sa isla ay nanginig na parang isda sa isang chopping block, na hindi pa dumating ang hangin ngunit nakaluhod na sa lugar, na nag-aalok ng insenso at nananalangin na maligtas ang kanilang buhay. Ang presyon mula sa kalangitan ay para bang may isang bundok na nakapatong sa kanila. Namangha si Hong Tianye hanggang sa pumutok ang kanyang mga ngipin, at ang kanyang mukha ay maputla na parang bulok na bigas. Ito ay nangangahulugan na nagpapatong ng buong solar system sa ulo ng isang tao. Si Bai Xiaoxi ay nagising din mula sa kanyang panaginip, sobrang nataranta, kaya nag-ikot-ikot siya na parang sumasayaw ng isang Chinese fan dance. Ngunit taliwas sa lahat na nanginginig, si Ye Junlin ay puno ng pananabik. Tama yan, saktan siya. Bilisan mo ang paglipat at huwag nang maghintay pa. Ngunit bago pa siya masaktan, mula sa kalangitan ay lumitaw ang isa pang aura, na napakalakas kaya't natuyo ang mga ilog, nawasak ang mga bundok, naglaho ang mga ulap, at nagkagulo ang hangin. Ang presyon na ito ay umabot pa sa matandang ancestor ng pamilya Xi na hindi pa siya makatugon, na lumikha ng pawis sa buong kanyang katawan at isang mukha na kasingkulay ng abo. Kahit sino pa, isa ring huko immortal, ngunit mas malakas kaysa sa akin. Habang nanginginig pa rin ang lahat, isang malamig na tinig na parang libong taong yelo ang bumaba mula sa kalangitan. Nasaan si Ye Junlin? Si Ye Junlin ay bumuntong hininga dahil hindi niya na magawang makipag-away. Tinatanong mo ang mga tao. Sino ka para tumahol? Sa kalagitnaan ng asul na kalangitan at puting ulap, ang isang figura ay naglalabas ng liwanag na nakasisilaw. Kung ikukumpara sa matandang ancestor ng pamilya Xi, ang taong ito ay lumitaw na parang isang sampal sa mukha ng matandang ancestor. Ang buong katawan ng matandang ancestor ay namamanhid. Ang kanyang mga mata ay tumingala at gusto niyang umiyak sa kanyang puso. Hoy! Kailan lang ako umakyat sa Huko Immortal, at bago pa man ako magawa, naglalaro na ako ng orihinal na combo. Sino ang nagpapahintulot sa akin na tiisin ang mga bagay na ito? Lalo pa akong nagagalit dahil ang lalaki sa itaas ay mukhang umakyat lang sa Huko Immortal. Sa parehong kaharian at karaniwang package, bakit ang kanyang aura ay napakalakas? Sa pagtingin ko sa aking sarili, bakit ang pakiramdam na para bang ako ay isang peking produkto na nagawa ng nagmamadali? Dali-dali ni Ye Junlin na kinuha ang isang pares ng sunglasses mula sa kanyang manggas at isinuot ang mga ito, na parang takot na ang mga sinag ng isi ay tumagos sa kanyang utak.
Hoy! Sino ang sumisindi ng ilaw sa mukha ng isang tao? Sabi ng lalaki sa matalim na salita ay bumaba mula sa kung ano ang naririnig minsan at sapat na upang masaktan ang iyong tainga sa loob ng tatlong araw. Ang upuan na ito ay nanggaling sa Feather Transformation Sect na may Taoist name na Juyang. Nang marinig ng lahat ang pangalan, ang mga kulay ng mga kulay ay sabay-sabay. Huwag kang magbiro na ang lolo na nakakapangyarihan sa balahibo transformatinon na si Juyang. Maaaring hindi na ito matatawag na matanda na malugod kundi sa darating dapat naming tawagin Juyang Tsuksin ay tama. Ano ang nangyayari sa kanya na darating kay Yi Junlin na darating kay Di Junlin siya kung ano ang natitirang handog mula sa panghuli ng pagtatapos ng kulungan sa pabilog na sulok ng matanda pangkalahatang tahimik na sinabi sa ilalim ng matibay na katauhan na si Daoyu Gongsji, kung sino na ang bago ko malapit upang sumali sa konstelasyon na naging sa totoo na nakita niya, at ang eksena ay nagsasaad ng hindi sinabi ng mga bagay na nasutor na sa totoo at binabayaran siya, ngunit Ye Junlin ay mukhang ang isang matandang lolo ay nagbabago sa buong hindi nagtatakot na iyon, at walang sinabi na nagtataas ng kanyang gitnang daliri ay nakatayo sa harap ng pagpapatayo ng kanyang matandang bibig.